Maraming nagtatanong, ano nga ba talaga ang gusto ng Diyos sa buhay ko? Sa dami ng utos, panuntunan, at tradisyon, minsan tila nakakalito kung ano ang pinakamahalaga. Pero sa isang talata sa aklat ni Mikas, malinaw ang sagot ng Diyos, isang buod ng pananampalatayang may puso, gawa, at paglalakad kasama siya. Hindi kailangan ng Diyos ang ating perpektong buhay. Ang nais niya ay isang pusong makatarungan, mahabagin, at mapagpakumbaba. Sa video nating ito, pagninilayan natin ang kahulugan ng Mikas 6:8 at ang hamon nitong mamuhay ng may kabutihan, awa, at kababaang loob sa harap ng Diyos. Ito ang daang kanyang kinalulugdan. Itinuro na sa iyo, o tao, kung ano ang mabuti, at ano ang hinihingi sa iyo ng Panginoon kundi ang gumawa ng tama, ang umibig sa awa, at ang lumakad ng mapakumbaba kasama ng iyong Diyos? Sa isang maikling talata, inilatag ng Diyos sa pamamagitan ni Propeta Mikas ang tatlong pangunahing tungkulin ng isang mananampalataya: gumawa ng tama, umibig sa awa, at lumakad ng mapakumbaba kasama ng Diyos. Ito ang buod ng isang buhay na kalugod-lugod sa Kanya, hindi sa dami ng ritual o panlabas na pagsamba, kundi sa tunay na pamumuhay ng pananampalataya sa araw-araw. Ang paggawa ng tama ay hindi laging madali, lalo na sa mundong puno ng kasinungalingan, pandaraya at kawalang katarungan. Ngunit bilang anak ng Diyos, tinatawagan tayong pumili ng tama kahit masakit, kahit hindi sikat, kahit mag-isa. Ang paggawa ng tama ay pagsunod sa konsensyang hinubog ng Diyos at ito'y pagsaksi ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Ang pag-ibig sa awa ay isang paanyaya na hindi lang basta maawa, kundi mamuhay ng may habag sa kapwa. Sa halip na husgahan, tayo'y tinatawag na unawain. Sa halip na magdamdam, tayo'y tinatawag na magpatawad. Ang awa ay bunga ng pusong tumanggap ng biyaya. At kapag tunay nating naunawaan kung gaano tayo kinaawaan ng Diyos, matututo rin tayong umibig sa awa at ibahagi ito sa iba. Ang paglalakad ng mapakumbaba kasama ang Diyos ay paalala ng tamang relasyon sa Kanya. Hindi tayo nauuna, hindi tayo magaling sa Kanya, at hindi rin natin kayang mag-isa. Ang pagiging mapagpakumbaba ay pagtanggap na tayo'y nangangailangan ng patnubay sa bawat hakbang. Hindi ito kahinaan, kundi lakas na galing sa kababaang loob.
Sa ating panahon ngayon, mas pinapahalagahan ang pagiging self-made, ang pagiging matapang at independent. Ngunit sa kaharian ng Diyos, ang tunay na kadakilaan ay nasa kababaang loob, ang pagkilalang ang lahat ng mayroon tayo ay mula sa Kanya, at ang bawat hakbang na ating tinatahak ay dapat kaniyang sinusundan. Hindi humihingi ang Diyos ng malalaking palabas. Hindi rin niya sinusukat ang pananampalataya batay sa dami ng seremonya o salita. Ang kanyang hinihingi ay isang pusong tunay na gumagawa ng tama, umiibig sa awa, at lumalakad sa kaniyang piling ng may kababaang loob. Sa ganitong pamumuhay, tunay nating naipapakita ang ating pagmamahal at pananampalataya sa Kanya. Sa bawat araw na tayo'y nabubuhay, binibigyan tayo ng Diyos ng pagkakataong ipamuhay ang talatang ito. Sa trabaho, sa pamilya, sa relasyon sa kapwa, lagi tayong may pagkakataong pumili ng tama, magpakita ng awa, at sumunod sa Diyos ng may kababaang loob. Ang tanong, tinutugon ba natin ang paanyaya niya araw-araw? Matuto kayong gumawa ng mabuti. Hanapin ninyo ang katarungan, tulungan ang inaapi, igawad ang katarungan sa ulila, at ipaglaban ang karapatan ng mga biyuda. Ang talatang ito mula sa aklat ni Isaias ay isang matatag na panawagan mula sa Diyos. Ang pananampalataya ay hindi dapat maging tahimik sa harap ng kawalan ng katarungan. Sa halip, ito'y dapat maging buhay, aktibo, at tumutugon sa pangangailangan ng lipunan. Ang paggawa ng mabuti ay hindi option para sa mga mananampalataya, ito'y utos, isang tungkulin ng bawat anak ng Diyos. Matuto kayong gumawa ng mabuti, isang paanyaya na nagpapakita na ang kabutihan ay maaari at dapat pag-aralan. Ibig sabihin, hindi tayo ipinanganak na marunong agad gumawa ng tama. Kailangang ito ay hinuhubog, pinipili, at isinasabuhay araw-araw. Sa tulong ng Diyos at ng Kanyang salita, natututo tayong mamuhay ng may malasakit at paggalang sa dignidad ng kapwa. Ang pagtulong sa inaapi at pagbibigay katarungan sa ulila at sa biyuda ay hindi lamang simpleng gawain ng kabaitan, ito'y mahalagang bahagi ng kalooban ng Diyos. Noong panahon ng Lumang Tipan, ang mga ulila at biyuda ang pinakamahihina sa lipunan. Sa kasalukuyan, sila'y sumasagisag sa lahat ng taong walang boses, walang kakayahan, at walang lakas na ipaglaban ang kanilang karapatan.
Kung tayo'y tunay na tagasunod ni Kristo, hindi tayo maaaring maging manhid sa paghihirap ng iba. Ang pananahimik sa harap ng kasamaan ay isang uri rin ng pagkakasala. Tinatawag tayo ng Diyos na maging tinig para sa walang tinig, maging lakas para sa mahina, at maging ilaw sa mga lugar na pinili ng iba na talikuran. Napakalinaw ng ugnayan ng pananampalataya at gawa. Ang tunay na naniniwala sa Diyos ay hindi natatakot makialam sa mundong ito. Sa halip, ginagamit niya ang kanyang pananampalataya bilang lakas upang maglingkod. Kapag tayo'y tumutulong sa nangangailangan, hindi lang natin tinutupad ang isang moral na obligasyon, tayo'y direktang tumutugon sa utos ng Diyos. Isang hamon ito sa ating lahat. Tayo ba ay nakikiisa sa mga suliranin ng lipunan? O nananatili tayong tahimik at walang pakialam basta't maayos ang ating sariling buhay? Ang tunay na kabutihan ay hindi lang para sa sarili. Ito'y para sa kapakanan ng iba, lalo na ng mga nasa laylayan ng lipunan. Sa bawat maliit na gawa ng kabutihan, pag-abot ng tulong, pagpanig sa tama, o pagbigay ng pag-asa sa sugatang puso, tayo'y nagiging katuwang ng Diyos sa kanyang misyon ng katarungan. Ang paggawa ng mabuti ay hindi lamang paggalang sa kapwa, ito'y aktibong pagsamba sa Diyos na makatarungan at mahabagin. At sinabi niya, ang nagpakita ng awa sa kanya. At sinabi sa kanya ni Jesus, "Humayo ka, at gayon din ang gawin mo." Sa pagtatapos ng parabola ng mabuting Samaritano, tinanong ni Jesus kung sino ang naging kapwa sa taong naabutan ng karahasan sa daan. Hindi pinili ng tagapagsalaysay ang relihiyoso o mataas ang katungkulan, kundi ang taong nagpakita ng awa. At mula sa bibig mismo ni Jesus, sinabi niya, "Humayo ka, at gayon din ang gawin mo." Isang simpleng utos, ngunit puno ng lalim at hamon para sa bawat isa sa atin. Ang habag o awa ay hindi lang nararamdaman, ito'y ipinapakita sa konkretong kilos. Ang mabuting Samaritano ay hindi tumigil sa awa sa damdamin, kundi pinili niyang huminto, lumapit, magbigay ng oras, at magsakripisyo para sa taong hindi niya kilala. Sa panahon ngayon, ang ganitong uri ng awa ay bihira. Mas madalas ang pagkukunwari o ang pagtalikod dahil sa abala. Ngunit ang tunay na pananampalataya ay tumatawid sa sarili, nagmumula sa puso, at lumalabas sa gawa.
Mahalaga rin na pansinin na ang tumulong sa parabola ay hindi inaasahan. Isa siyang Samaritano, isang grupo ng mga taong hinamak ng mga Hudyo noong panahon ni Jesus. Ipinapakita nito na ang awa ay hindi nalilimitahan sa relihiyon, lahi o estado sa buhay. Lahat tayo ay tinatawag na maging kapwa sa nangangailangan, at sa bawat pagkakataon na pinipili nating magmalasakit, tayo'y gumagaya kay Kristo mismo. Sa ating panahon, napakaraming nahulog sa daan, mga sugatang puso, wasak na pamilya, naliligaw ng landas, nawalan ng pag-asa. At marami ring saserdote at levita na dumaraan lang, walang pakialam, abala sa sarili. Ngunit ang tawag sa atin ni Jesus ay malinaw, gayon din ang gawin mo. Hindi kailangan ng titulo o katungkulan para tumulong. Kailangan lamang ng pusong marunong tumanaw at umaksyon. Sa esensya, ang talatang ito ay hindi lang kwento ng isang tao, kundi paalala sa atin kung paano magmahal tulad ni Kristo. Si Jesus mismo ang ating pinakadakilang Samaritano, pinulot niya tayo sa ating pagkabagsak, binuhat, pinagaling, at inaruga. At ngayon, inaanyayahan niya tayong gawin ito sa iba. Ang awa na ipinapakita natin sa kapwa ay refleksyon ng awa ng Diyos na tinanggap natin. Kaya't kung tunay tayong nabago ng kanyang habag, hindi natin ito mapipigilang ipasa sa iba. Sa bawat araw, may pagkakataon tayong maging ilaw sa kadiliman, sa simpleng pakikinig, sa pagdamay, o sa aktibong pagtulong. Tulad ng utos ni Jesus, "Humayo ka at gayon din ang gawin mo." Ang tatlong talatang ating pinagnilayan mula kay Mikas, Isaias at Lucas ay magkakaugnay sa isang matibay na tema. Ang tunay na pananampalataya ay nakikita sa gawa. Hindi sapat ang panlabas na anyo ng kabanalan. Ang Diyos ay naghahanap ng pusong marunong gumawa ng tama, umiibig sa awa, at lumalakad na mapagpakumbaba. Ang isang buhay na nakaugat sa Diyos ay hindi manhid sa paligid. Ito'y laging alerto, mapagmalasakit, at handang tumugon sa pangangailangan ng iba. Sa simpleng pagkilos na puno ng habag, naipapahayag natin ang presensya ng Diyos sa mundong madalas malamig at makasarili.
Ang pananampalatayang walang gawa ay patay, sabi ni Apostol Santiago. Kaya't kung nais nating tunay na mahalin ang Diyos, ito'y hindi lang dapat maramdaman sa panalangin kundi makita sa ating asal, sa pagtrato natin sa mahihina, sa pagtugon sa mga inaapi, sa pagiging patas at totoo sa ating mga gawain, at sa pagyakap sa kababaang loob sa lahat ng oras. Ang bawat kilos ng awa, kahit maliit, ay may bigat sa harap ng Diyos. Ang bawat pagkakataon na pinili nating tulungan ang nangangailangan ay isang hakbang patungo sa pagiging larawan ni Kristo sa mundo. Higit sa lahat, ito'y paalala na hindi tayo naglalakad mag-isa. Kasama natin ang Diyos sa bawat hakbang ng kabutihan. Kapag tayo'y nahihirapan o nasusubok sa paggawa ng tama, nariyan ang kanyang biyaya upang tayo'y patatagin. Kapag pinipili nating mamuhay ng may awa at kababaang loob, nagiging daluyan tayo ng kanyang liwanag. Ang buhay ng Kristiyano ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa araw-araw na pagpili ng tama, ng may pusong mapagmahal at ng may pananalig na ang Diyos ay laging gumagabay. Sa kanyang presensya, nagiging makabuluhan ang bawat kilos ng kabutihan. Kapatid, sa bawat araw na dumaraan, hinihintay tayo ng Diyos na mamuhay ayon sa kanyang kalooban, isang pamumuhay na may katarungan, habag, at kababaang loob. Hindi niya hinahanap ang perpekto, kundi ang pusong handang sumunod at magmahal. Kung tunay nating ninanais na kalugdan siya, sundin natin ang kanyang paalala, gumawa ng tama, umibig sa awa, at lumakad ng mapakumbaba kasama ang Diyos.